Inaprubahan na ng Comelec en banc na suspindihin ang overseas voter registration sa Israel para sa twenty twenty-five national and local election. Ang kay Comelec Chairman George Erwin Garcia, mahalaga na manatili pa ring ligtas sa mga Pilipino doon. Wala pa namang napagkasusunduan ang en banc kung magkakaroon ng extension sa registration. Samantala, para naman sa barangay at S K election, nagkaroon ng kasunduan ang Comelec at ang ilang grupo ng mga katutubo. Ito ay programa na magtuturo sa mga kababayan nating katutubo ng karapatan at tamang paraan ng pagboto.
Sinususpend na po natin ang uh, registration ng uh, mga kababayan natin sa Israel. Ayaw po natin isakripisyo ang kanilang buhay, ang kanila pong uh, uh, safety. Siyempre gusto po natin protektado sila, at the same time walang iniisip na pupunta pa sa embahada o sa konsulada po natin. Dapat po kung nasa ang mga lugar sila, magstay na lang po sila doon para sa kanila pong uh, katiwasayan.